Hello, mga kasariwa, mga inti, mga inday. Umulput na an order her akong sangkay. Yung parisib niya akon. Sino siya, madam? Si Ronnie Taak-Taak alias Irod. <laughs> <laughs> Yung parisib niya akon. Ano kaya, so, ano kaya yan, madam? Direk maaram kung ano ini. Hmm. Hmm. Yan na. tayo. <laughs> <I'm free. laughs> <laughs> Yala. Kung ano man eat sunod. Mm. mm. Yerod, ay e mga sekreto oh, yan oh. na masasabdan Halapat <laughs> kasi yan sa oh. cellphone. Cellphone, iPhone, kun true. An, kun an ku an an toy an tinga ku an an halap. <laughs> so <laughs> Let's see for mm. this situation, okay? Okay. Pero, Erod, allow me to open. Ano <laughs> na na sunod, inihiyakan, Erod, mm -mm. order na Shopee. Super <laughs> ini baga, Saabu, so very excited. Like, maano ka na sunod, inibaga. May naramdaman Min ako nga kakain. madam! Hello? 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 Ano kaya, day? Erod, ha? Ako bukot ibig yung Paris, say, si bahaya mm -mm. west. Ya mm -mm. na. Pwes! Mm. Yan na, prenta na Mm. Wow, madam! Mm. Ano kayaya, madam? I'm so excited! Hi! Hindi <laughs> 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 pa kialaman nandiri iya. Ayan na! Lalo! Aduh! Number 2! Maraming <laughs> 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 iphone yan! Mga iphone! Wow, ero Naka-iphone! Wow! Da, kita-unta! Hmm? Hmm? Oh! <laughs> <laughs> ano yan, madam? Hmm. Hindi siya basta-basta ginagamit. Hala! <laughs> ano kaya yan? Hmm. Hmm. Erod, pasensya ka na Erod, ha. Binuksan namin yung ano mo. <laughs> pasensya nga ni Ronnie. Eh. Abran niyo yung iyakuan. Hindi siya basta-basta ginagamit. Nilagamit lang sa pagtaglami. Uy! Ano yan, madam? Ay, kasama, jowa. Ah! <laughs> uh oh Valentine's ma ngayon yan, ha? Iyagin ang dam. Ako po ko yung par parisipta, kagin ablang ko. Ano yan? Tiga, ha? Tiga. Ha? Ah! Wala! Color pink! <laughs> <laughs> Bagay palubo. Wala! Ah, Mm. Hulos. Naunat yan, naunat. Tapos, adihiya. Taika. Alah! Kaya may sunod mm. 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 <laughs> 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 na burog Hmm. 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 Rodney taak taak. Actually, dito yan mo ni Rodney. <laughs> alias ni Rod. <laughs> Nagpapaka Rodney Rodney li ano dahing. Hala, may di akuan. Ang pampatig -angani. Hala, familiar. Correct. Adi na. Mabata ka ha. Para Valentine's inini mo ha. Muntog ka to. Hala, nakakuan niya day! Kasi kreto ka ah! Ah! Hala! <laughs> Ano kaya yun, madam? Ay, ginihigot nga, ali. Hala. Diba, si Itin? Ginihigot po. din, oh. mihi, ginihigot. Ali, wala. Ah! Ay! Ay! ano, oh, ano kay, Na Naunat! <laughs> hmm. Hmm. Ah, hamot, hamot. Para Valentine's inihiyang. Mm. Okay. Pag Valentine's, nga naman i-re-reveal. Oo. Oh, oh. <laughs> Kailangan mo naman yung authorization. Okay. See you on the next Okay. Time. See you on part 2. <laughs> <laughs> um, <laughs> wow!